Welcome to Sikat Story.
Kinagiliwan ang naging reaksyon ni Direk Lauren matapos makita ang mga lumalabas sa social media na magkasama pa rin umano ang KimPau sa dressing room habang magkahawak kamay. Sinusulit ang kanilang pagkikita na akala mo ay hindi nagkita kahapon sa naganap na premiere night. Hindi na basta love team lang ang nakikita ng taong bayan sa kanila, ang kanilang sweet gesture off-cam ay gawain umano ng mga magkasintahan. Kaya ang mga taong nakakasalamuha nila ay napapatanong kung sila na ba talaga. Ang ilang cast ng What's Wrong Secretary Kim ay iisa lang ang sinasabi sa mga nagiging interview. Kung hindi daw umano kilala ang KimPau, aakalain mo daw talaga na mag-asawa ito. Alam na alam nila iyan dahil sa halos araw-araw na taping nakikita nila ang KimPau. Ibig sabihin ay hindi scripted ang mga nakikita ng ibang tao sa kanila. Totoong-totoo ang pagmamahalan ng dalawa. Ayon nga sa mga komento, agree kami dyan, every time na may taping ang KimPau nanonood kami, nakikita namin kung paano sila maglambingan off-cam, madalas nakasunod si Paulo Avelino kay Kim. Meron nga ring pagkakataon na kahit walang eksena o taping si Paulo noong araw na iyon ay bumisita pa rin para lamang masilayan si Chinita Girl. Ganyan kasolid ang KimPau kaya huwag na mag-alala mga fans, dyan palang alam na natin ang sagot na magkarelasyon na ang dalawa. Ayon pa sa isang komento, just imagine ang management na pangalawang ama ni Kim Chiu na si Direk Lauren botong-boto rin sa KimPau, uwian na talaga, may nanalo na. Ilan lang iyan sa mga good vibes comment ng mga supporters, anong say ninyo rito?